Dinagsa ang unang grand rally ng kandidato ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P sa Parang Maguindanao del Norte na ikinasa sa Barangay Sarmiento. Ang detalye sa report.
Mula sa ibayong pagbabago, ibayong pagmamahal ang pangako ni re-electionist Mayor Cahar Ibay sa kanyang constituents sa Parang Maguindanao del Norte. Kasama nito ang kanyang running mate na si Mahal Ali at mga konsehal. Isinagawa araw ng Linggo, April six, ang unang grand rally ng U B J P candidates sa bayan sa barangay ng Sarmiento.
Siguro, ipa- ipapakilala ko ang aking sarili. Sabi nga ni Engineer Ganduan, baka makalimutan na. Ah, ako po, ang inyong ah, Vice Mayor, tumatakbo bilang Vice Mayor dito sa bayan na Parang, Abdul Aziz Mahal Ali. Number one po sa inyong mga puso. Kung experience naman ang pag-uusapan, ito, hindi naman sa pagmamayabang. Mahigit isang taon na po akong kapitan. Mahigit isang taon pa lang. Pero, mahigit sampung taon naman akong nagserbisyo bilang isang pulis. At kahit saan niyo itanong dito sa ating bayan, wala po akong nasagasaan ni isa. At sa aking pagsiservisyo naman sa aking barangay, ipagtanong-tanong nyo ang aming pamilya.
Sino mang maniwala sa sabi-sabi ay walang awa sa sarili. Kaya pag tayo po ay nagsalita, hindi yung istorya lang, pero may ebidensya, no? Oo, oo, oo. Um, and of course, talagang sinadya ko na yung mga kasamahan ko kandidato ay panghuli ko na babanggitin kasi gusto kong bigyan ng diin as mayor ng munisipyo ng Parang. Palagay ko ako, uh, dalawang beses ako kumandidato as your mayor. Una is noong twenty nineteen, twenty twenty-two. Lahat po naman siguro ng sinabi natin noong una na tayo po ay nangampanya, Nagkukwentuhan tayo na walay tikal, walay baka, no? Pawang katotohanan lang ang ating sinasabi. Uh, palagay ko kung anuman ang nasabi namin noon na puro baka, uh, mga tikal, wala siguro kayo ngayon na nandito. Kaya ako'y nagpapasalamat sa lahat ng suporta ninyo mula pa kay Doctor Ibay hanggang ngayon. At alam ko na hindi kayo nagsasawa para sumuporta para sa ikaganda ng ating bayan ng uh, Parang Maguindanao del Norte.
Nanguna rin sa rally si Maguindanao del Norte gubernatorial candidate Datu Tucao Mastura at re-electionist Congresswoman Bai Dimple Mastura kasama ang mga tumatakbong board members ng partido. Nakatakdang isagawa ang proclamation rally ng Team U B J P sa bayan ng Parang bukas, araw ng Martes. Janeza Garcia, IMINDS Philippines.